Hello guys, what's up? Kumusta kayong lahat? So, ito na yung ating pang uh, six uh, event. So, meron tayong uh, previous na hindi pa natin natatapos. So, dapat eh, sumali kayo doon kasi sayang naman. one hundred each yung mananalo dun sa ating fifth event. So, bago tayo magpatuloy, ay mag-pray muna tayo saglit. Lord, thank you sa lahat ng blessings, sa lakas, sa mga chances, at sa mga taong laging nandyan sumusuporta. Sana po bigyan mo po ako ng more na biyaya para magpatuloy ako sa paggawa ng content na may goal, tumulong at mag-share. Sana rin po maibalik na ang monetization ng channel ko para kahit papaano may magamit akong pondo sa pagbibigay kahit konti lang. Hindi ko naman po goal na sumikat, pero kung will mo yon, edi bonus na lang. Para mas marami pa akong ma-inspire at matulungan. Guide me palagi Lord at tulungan mo ako sa panatilihin ang tama at malinis na intensyon sa puso ko. Lahat ng to para sa'yo. Amen. Let's go! What's up, what's up? Pero bago tayo magpatuloy, yung paborito nating music, pasok! So ulitin ko lang guys, sampu lang ang mananalo dito sa ating event na ito. Ito yung ating ika-anim na cash load event. Ayan, at naka-ready na tayo. I-spin na lang. So yung mga mananalo dito, yung sampung mananalo ay makakatanggap ng fifty cash load. Good luck! So ayan, meron tayong first winner. Congratulations kay Zayan Dayap. Siya nga pala guys, kung uh, makita nyong panalo na kayo dito sa spin natin na to, ay huwag muna kayong aalis kasi dalawa yung event na ginawa natin dito. Kaya stay tuned lang, panoorin nyo hanggang matapos. Let's go! Congratulations kay Mary Babylin Doyola. Nice one!
Ito na ang ating ika-third winner. Uy, tumalon pa. Congratulations kay Catherine Fernando Cabildo. Tuloy-tuloy lang po tayo. So ayun, meron na tayong ikaapat na nanalo. Ana Basagan, congratulations. Ayun, sino kaya ang panglimang mapipili ng ating mahiwagang ruleta? Let's go! Uy, tumalon pa ulit. Congratulations kay Marilyn Yeno. Kaya tatapat ang pang-anim na premyo? Ayun, congratulations kay Amina Orguin. Ano, paano basahin yan? Medyo mahirap. Orguin. Yan, congratulations po sa inyo. Guys, kung uh, nakita nyo ng panalo kayo, wag muna kayong aalis. Uulitin ko, dalawa yung event natin dito, dalawang spin. So, kasama dito yung uh, one K invite na mananalo ng one hundred each, yung dalawang winner. So, tapusin nyo yung video guys para alam nyo kung sino yung mananalo. So, ayun, congrats kay Terence Sardinola. Siyempre, shuffle-shuffle muna tayo guys. So, last three, last three. Susunod na yung ating uh, one K invite event.
So ayan, congrats kay Emeline Donay Reyes. Last two, last two, shuffle, shuffle. Last two na lang guys. Next na tayo dun sa ating one K invite event na mananalo ng one hundred each para dun sa dalawang mananalo. Sino kaya ang tatapatan ng ating mahiwagang ruleta? Uy! Lori Canilog. Congratulations, Lori. Last, ano na tayo, last spin. Last spin na para sa ating uh, six cash load event. At sampu ang mananalo ng fifty cash load each. Sino kaya ang ating last winner for today? Michelle Vergara. Congratulations po sa inyong lahat sa sampung nanalo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Let's go! So ayun guys, natapos na yung ating uh, ika six cash load event. So isusunod na natin yung ating uh, one K friend invite event. So stay tuned. So ipopost ko muna yung uh, video natin at uh, yung pagmumukha ko muna ang tingnan nyo habang piniprepare ko yung next ano natin, next uh, event. Alright. Uulitin ko lang yung ating last event para sa one K invite ay dalawa lang po ang mananalo at yung huling-huling mapipili ng Loretta, yun po ang mananalo. Kaya panoorin nyo po hanggang dulo kung sino yung ating mapalad na two lucky winner ng tumataginting na one hundred pesos each. Let's go! So ito na guys, ready na ba ang lahat? Naka-prepare na? Sino kaya ang maswerteng mananalo para sa ating uh, one K invite friend? So ulitin ko lang, dalawang uh, lucky winner lang po ang mananalo ng one hundred pesos cash load. Let's go!
Sinong, sino kaya ang kauna-unahang matatanggal sa ating mahiwagang Loreta? <laughs> At ayun na nga, tumapat na sa mahiwagang Loreta. Maybelline Atole, bawi ka na lang next live, pasensya na. Ikaw ang kauna-unahang na-eliminate dito sa ating uh, palaro. At sino naman kaya ang susunod na matatanggal sa mahiwagang Loreta? Mirna, pasensya na. Bawi na lang next life. Marami pa naman tayong susunod na palaro, kaya bawi-bawi na lang. Ena Rivera, bawi po sa susunod na game. Sali lang po ng sali. At ayun na nga, tinalunan na. Sino kaya yan? Jake Sismundo, bawi na lang next life, my friend. Pasensya na. Ulitin ko lang, dalawang tao lang po ang mananalo dito sa ating uh, palarong ito. At uh, yung dalawang huling mapipili po ng Loreta ang ating lucky winner for today sa ating one K friend invite. Ayun, pasensya na po, Amor. Bawi next life. At ayun na nga, tumapat kay Jason Marmol. Ayan, pasensya na, bawi na lang next time. Marami pa naman tayong susunod na pag-games at lagi kayong tumutok sa ating page. I-share nyo na lahat ng gusto nyong, uh, I mean, uh, i-share nyo na sa inyong mga friend. At araw-araw po ay meron tayong mga pakulo dyan sa ating page. Hindi man ganun kalakihan ang premyo, pero legit po tayo. Kahit pa twenty twenty, pag lagi kang uh, kasali, sigurado makakaipon ka dito sa ating page.
At ayun na nga, tumapat na. Tatalon pa ba? Tumalon! Emeline Dunay Reyes. So, bawi na lang next life, my friend, Sisi. Kaya itong matatalunan ng ating mahiwagang Loretta. Ayan, sino kaya yan? Ami Rose. Pasensya na, bawi na lang po next event. Marami pa po tayo dyang event, especially yung fifth event natin. Pag po kayo natuto dyan sa event na yan, dun sa ating fifth event, nakuha nyo ng maayos yung mechanics. Mas marami po akong gagawing pa event dyan at uh, hopefully magkaroon ako ng maraming pondo para mas maganda yung papremyo. Sino naman kaya itong hindi maswerteng mananalo for today? Ziam, pasensya na, bawi na lang po next event. Marami pa naman po tayong event. Lalo-lalo na yung fifth event natin, uulit-ulitin ko sa inyo yan. Mas maganda kung matutunan nyo kung paano yung mechanics noon dahil I'm sure makakatulong ako sa inyo, matutulungan nyo rin ako. Melissa, pasensya na po, bawi next life. Sino naman kaya itong tinalunan ng mahiwagang Loretta? Cherry Portan. So bawi na lang po next event. Marami pa po tayong event dyan na aabangan. Kaya stay tuned. At ayun na nga, ang tinapatan ng mahiwagang Loretta. Sino kaya ito? Jewel Rose Galve. Bawi po next life. Abang-abang po dun sa mga next event natin at yung mga palaro natin dyan sa ating page. At sino naman kaya itong kasunod na may eliminate? Jasmine. So pasensya na po, bawi na lang next event. Marami pa pong kasunod yan. Paulit-ulit na lang.
Ulitin ko lang guys, yung last na mapipili, yung dalawang huling mapipili ng ating Mahiwagang Loreta, yun po ang mananalo. So sino kaya ito? Donna Marie Dizon. Bawi po sa next game. Tapos uh, marami po tayong pag-game dyan sa ating page. Kahit pa konti-konti lang, at least nakapagbigay tayo ng aliw at blessing sa iba. Share nyo na rin po yung page natin. Kusang uh, one K invite para dumami tayo. R L Paggayunan. Bawi na lang po next game. Angela M. Navia. Bawi po next game. Ayan, at sino kaya naman ito? Abby, pasensya na, bawi na lang next game. At ayun na nga, napili na ang mga taga Real Quezon. Isusuyo, Carol Maan, pasensya na, bawi na lang next game. So, pakonti na lang pakonti ang ating uh, kalahok. At sino naman kaya itong napili ng ating Mahiwagang Loreta? Junjun Juarez, bawi na lang po next time. Marami pa po tayong kasunod na event. Keep watching lang po sa ating mga post sa ating page. At uh, for sure, araw-araw meron niyang pa-event. Sino naman kaya ito? Jane Anasco. Bawi na lang po next game. Shout out na lang po sa inyong pamilya dyan. Kakaunti na lang. Let's go!
At ang sumunod na mai-eliminate sa ating palaro ay si tagadagadan Kristen Sarmiento. Shoutout sa inyo dyan, sa inyong uh, kapamilya. Bawi na lang po next game. So ayan, kakaunti na lang, lilima na. Lima ba to o anim? Sino kaya itong huling nap-, uh, napili na si, uh, ano yan, Faye. Bawi na lang next game. So ayun, naapat na lang. Sino kaya ang dalawang lucky winner sa ating uh, palarong ito? Ayun, at uh, tumalon na sa pula. Sino kaya ito? Nakario Marmol. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa inyong kapamilya. Bawi na lang po next game. Tatatlo na. Tatatlo na ang ating uh, kalahok. Sino kaya ang maswerteng uh, mananalo na dalawang tao? At syempre, uh, lagi lang tumutok sa ating channel, mapa-Facebook man o sa ating uh, YouTube channel. Siyempre, dito lang yan sa VoltsTV. At ayun, meron na tayong nanalo. Meron na tayong dalawang nanalong natira. So ayan, congratulations po sa dalawang nanalo. Sino kaya itong dalawang ito? Hindi ko mabasa ang pangalan. Kailangan nating iroleta para makita. Ito na po ang panalo ha. Wala na po ditong mai-eliminate dahil dadalawa na po ang natira. So sino ito? Maliit kasi ang screen kaya hindi ko makita. So ang ating dalawang panalo ay si Marialine Sobrio. Congratulations po. Congratulations po. Shoutout po sa inyong lahat dyan, sa inyong mga kapamilya. At ang ating last winner ay si... Ulitin ko po, dalawa lang po ang ating mananalo dito ng one hundred pesos. At ito pong dalawa na natira ang mananalo. So, ayan. Meron na tayong dalawang winner. Si Jane Anasco. Congratulations po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Yung mga hindi ko po na shout, shout out ay uh, alam niyo na, shout out po sa inyo lahat. So ayun guys, kung hindi ka pa nakaka-join dito sa ating page o sa ating YouTube channel ay mag-subscribe at mag-follow na sa ating mga social media account. At uh, malay mo, sa susunod, baka ikaw na ang susunod na manalo sa ating mga pa-event. Good luck and see you next game.